Yun yung ah, Santa Ana ito.
Ah, Santa Ana, located in Santa Ana, Manila, sir.
Yung inuupahan po ng customs ito eh. Okay? So, nandito po yung mga unclaimed balikbayan boxes and I was surprised. Ito po oh, puro Kuwait. Kuwait. Marami po tayong complainants ngayon mula po sa Kuwait. Pakikalat naman po, okay, sa mga kakilala nyo dyan sa Kuwait. Pinoy Network Cargo. Okay? Uh, dalawa po yan. Dalawa pong papel ito. At uh, magkaiba po yung decon dito. Okay, actually dito pareho lang pala.
Yung sa isa, sir, yung pangalawa.
Ay, yung pangalawa, no?
Mediacom naman yung isa, sir.
Uh, Mediacom, no? Oh, sorry, mama. Where's it? Ito. Okay. Ito pala, sorry. Ito, dalawang papel na Pinoy Network Cargo. Tapos ito naman, Mediacom Express Cargo from Kuwait. Okay, please. Uh, paki-ano po, Bataan, no? Paki, uh, pakikalat po dyan sa Kuwait po. Pinoy Network Cargo. Uh, ang uh, decon dito, Benelux Freight Logistics Philippines. At saka ito pong uh, Mediacom Express Cargo. Ang uh, decon is R L M S R Freight Forwarding Services. Okay? So ito, magtingin lang ho tayo. Halimbawa ito, uh, Dan Carlo Fonseca. Uh, ano to? Santa Cruz, Zambales. Okay? This is as example, no? Ito, si uh, Betty Castellano ng Plaridel, Misamis Occidental. Okay? Ito po. Ito pa, oh. Parang pare, dalawa yung kahon niyo. Mm, Dan Carlo. Okay. Yan po, from here hanggang doon po sa taas. Na, na-sort na ba, ma'am, yung na-sort yun na yung mga kahon kung ano yung Mindanao, ano yung ano, or halo-halo na?
Ah, sorted po siya by container po.
Container na lang.
Opo, container number po.
Kasi ma'am, kahapon may pinuntahan ako na na warehouse.
Yes po.
Sin sinort nila yung, for example, Luzon, uh, parang Region one, Region two, Region three.
Possible naman.
Mm, possible naman po yun since uh, konti na lang naman din po yung uh, remaining boxes.
Mm. Yeah. Yeah. Katulad nito. Ito ma'am, um, may pangalan naman to, no? Or nakatalikod lang.
Yung iba po, uh, waybill lang po yung nakalagay. And uh,
Saka, ito yung problema, oh.
Nabubuo.
Ito, ito, ito. This is, this is, um, I would like to clarify this. Meron kasing mga consolidator sa ibang bansa. Sasabihin nila, kami na magsusulat.
Kami na magsusulat. Alam, alam niyo po, sinasabi ko sa inyo, kayo na po magsulat sa kahon nyo. Okay? Isa po sa mga problema po ng Bureau of Customs, maraming kahon po na hindi po malaman kung kanino kasi po minadali na ho nung, ano, nung, di, nung consolidator, nung pinagpadala nyo, at hindi na po sinulatan. Katulad nito, ang labo, oh. Ang labo nito, oh. Hmm, Antique, Philippines. So, yan, oh. Oh, pero Luzon nakalagay. Okay?
Yung iba, sir, they use paper din. Nasi, nababasa yan, nasisira.
Isa pa. Wala kayong ano, ma'am. Ito, katulad ito. Nagano na ba yan? Yan ba yung... May mga ano kasi pag matagal na, nasisira na yung yung sab, yung shampoo pumuputok.
Ah, may mga
Kaya nababasa yung kahon. Do you do you have that?
Parang this one. It's yung oil.
Ito, ito, ito. Oh.
Mm, yan. Oil po yan. For sure oil yan.
Yan. Yan. Mantika, no?